Tara at pag-usapan natin ang 18 years in showbiz ni Kim Chiu na punong-puno ng blessing simula na maghiwalay sila ni Xian Lim. Ang mga fans ni Kim Chiu ay binibisita pa din ang page ni Xian Lim para tawanan nga ito.
Welcome to Sikat Story.
Si Kim Chiu ay nagpost kanina para sa kanyang pagse-celebrate ng 18 years in showbiz. Sabi nga niya, "June 3, 18 year in showbiz. I am out of words, but I am just thankful for this beautiful journey. Special thanks to you, to my Kim Chiu Global family, for reminding me that day and for taking the time, effort, love, and unconditional support you given me through the years." Sobrang nagpapasalamat siya sa mga nakasama niya, pero ngayon ay hindi niya inaalala ang kanyang ex at nilimutan na talaga. Ang dami nga pumunta sa page ni Xian Lim para tawanan siya at mag-comment ng hindi na siya fresh katulad ng dati. Mukha nga laging haggard. Tamang-tama sa'yo ibansag yung title ng movie mo. Nandito lang ako para bisitahin kung ilan ang tumawa. Nako, huwag ka na magpa-cute at magpapogi. Hindi na bagay. Mukha laging haggard kahit mag-ayos ng sarili. Buti na nga lang naging tama ang desisyon ni Kim Chiu na iwanan si Xian Lim dahil nakatagpo siya ng isang Paulo Avelino na mag-aangat at magpapasikat sa kanya. Pinakita nga din ni Paulo Avelino na deserve ni Kim Chiu na mapunta sa tamang tao at maging masaya na. Kaya nagpapasalamat kami sa tamang desisyon mo, Kim Chiu. Kaya tara na at i-celebrate natin ang iyong 18 years in showbiz. God bless, KimPau. Comment kayo sa reaction nyo. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.